Alam niyo mga kaibigan, <laughs> natawa ako dito sa sagot ng isang Iglesia ni Cristo doon sa aking tanong na kung sino yung pumipigil sa apat na hangin doon sa Revelation chapter 7 verse 1 hanggang 3. Kasi mga kaibigan, patay na yung apat na anghel na pumipigil. Eh ang tanong ko, sino na ngayon ang pumipigil? Eh kasagot-sagot naman itong si Cornelio Sibulio. <laughs> Alam niyo kung ano yung sagot niya mga kaibigan? Ito, pakinggan po ninyo. Ha? Alam mo, nang matupad yang nasa Apokalipsis 7:1 hanggang 3, ay mga buhay pa sila, the Big Four. At sila nga katuparan ng binabanggit na apat na anghel. Tapos na o natupad na yang binabanggit sa Apokalipsis 7:1 hanggang 3. Kaya mali ang tanong mo, okay? Sabi niya. <laughs> Natawa ako. Para sa mga Iglesia ni Cristo po pala mga kaibigan, yung Apokalipsis 7:1 hanggang 3, tapos na. <laughs> Tapos na daw, mga kaibigan. Ha? Take note. At totoo ba kayong mga Iglesia ni Cristo? Payag ba kayo dito sa sinagot ni Cornelio? <laughs> Tapos na daw yung Apokalipsis 7:1-3. Eh kung tapos na, kaibigan, sabi sa Apokalipsis, kapag hindi pigilan yung apat na hangin, itong apat na anghel, ang lupa at ang dagat mapapahamak. Eh kung tapos na, ba't hindi napahamak ang lupa? <laughs> O eto pa, may sagot pa dito eh. Meron pa ito, Si Eagle Claw, sabi niya, mga INC, huwag kayong sumagot at mag-respond, <laughs> sabi niya. Kasi nagpaparami lang ng views, i-ignore lang, huwag kayong mag-comment, sabi niya. <laughs> Ayaw pag-commentin, ayaw pasagutin yung mga Iglesia ni Cristo. Eh kasi mga kapatid, kapag sagutin nila ito, mabubuking sila. O ituloy ko yung tanong. Ha? Kung tapos na, kung patay na yung apat na the Big Four, eh sino na ngayon yung pumipigil sa apat na hangin? Yan, simple lang yung tanong eh. Sino ngayon yung apat na hangin, sino ngayon ang pumipigil? O eh, ang sagot ng mga iba ay ibang Iglesia ni Cristo. <laughs> Natawa talaga ako dito. Ang sagot daw ay tapos na daw yung Revelation chapter 7 verse 1 hanggang 3. So ibig sabihin nakapagtatak na. Tapos na ba nakapagtatak si Ka Felix Manalo? Eh kung tapos na nakapagtatak, eh di sana nagunaw ng mundo. Kasi kapag matapos po yung pagtatatak, mga kaibigan at mga kababayan, eh magugunaw ng mundo eh. Kaya nga, sabi yung anghel na umaakyat sa Sa sikatan ng araw, huwag niyo muna pakawalan yung apat na hangin. Ah, bakit? Eh kasi, kailangan makatatak muna kami. O kung napakawalan na yon, nakapagtatak na ba si Felix Manalo? Ah, lalo mong inilubog yung paniniwala mo. <laughs> Ay, nako. Ah, nako mga kaibigan, makasagot-sagot kayo. Ay, pag-isipan nyo muna.